Alam nyo ba kung ano ang wheel alignment? Kung hindi pa, samahan nyo akong alamin kung ano ba talaga ang wheel alignment. Pero bago ang lahat, welcome to Uncle Jack Channel. Bago ko ituro sa inyo kung ano ang wheel alignment at paano matutunan ito ay alamin muna natin kung kailan ba ito nagsimula. Ayon kay Ginoong Sam Hinao na may gawa ng akda noong July 11, 2024 na pinamagatan niyang A Brief History of Wheel Alignments, at ayon sa kanya noong simula pa lamang na naimbento ang automobile noong early 1900s na ang mga sasakyan ay simple lang at hindi pa ganoon kamoderno, ang gulong ay hindi pa pangunahin na binibigyan ng pansin kung kaya't madalas ay kinukumpuni na lamang ito dahil sa hindi pa naman noon napakaganda ng mga kalsada kumpara ngayon. Dahil sa paglipas ng panahon, sabihin na nating nasa 12th century nang ma-improve na nga ang mga kalsada, ang mga sasakyan ay may kakayahan ng tumakbo ng mabilis. Kaya naman sa pagitan ng 1920 hanggang 1930 ay nagsimula na ngang sumulpot ang paraan ng wheel alignment upang maging banayad ang takbo ng sasakyan. At alam mo ba na ang unang paraang katutubong ito ay makikita mo na ginagamit pa hanggang sa ngayon? Gaya na lamang nito. Dahil ang paraang ito ay sinusukat lamang ang anggulo ng gulong ng sasakyan, hindi gaya ng mga modernong wheel alignment machine ngayon na makikita mo kahit saan. Bilang karagdagang kaalaman ay naimbento noong 1925 ni Ginoong John Bean ang wheel alignment machine at tinawag niya itong car alignment sa bansang England, at noong 1933 naman na makikita sa lumang larawang ito na mula pa sa Madison City, Wisconsin na naimbento nila McVicar at Angus B na tinawag nilang Right Way Wheel Aligning and Axle Straightening, at sinundan pa ni Ginoong Lee Hunter noong 1955 na tinawag naman niyang Light A-Line. At ito ang isa sa mga kilalang wheel alignment machine ngayon na kung tawagin ay Hunter na kinuha pa mula sa kanyang pangalan.
Ngayong alam mo na ang history ng wheel alignment, sana ay may natutunan ka tungkol dito. Kung gusto mong matuto ng wheel alignment, ay tangkilikin lagi ang bawat video tutorial na i-upload ko kung saan ay mas lalo mo pang mas maiintindihan kung ano ba talaga ang wheel alignment at iba pang mga konektado dito. Tignan lang ang description sa ibaba sa mga tutorial na ituturo ko sa iyo dahil dito mo malalaman ang paraan at bawat detalye tungkol sa wheel alignment. Kaya mag-subscribe ka na para updated kang lagi sa mga bagong video na i-upload ko. Huwag kalimutang mag-comment, mag-like at mag-share.